So eto na nga, natagpuan ko na yung sinasabi ni Mike Abe na private army daw. Eto, may private army si Pastor, oh. Ito po ang ROTC, di ba?
Reservist po.
Reservist. Oh, yan oh. Yan. Ito sila, kasama to sa school, di ba? Yung
Ano po siya? SMNI PARO po.
SMNI PARO, yan. May training talaga sila dito, di ba? Kita nyo naman, oh, ang gagwapo at saka ang gaganda ng mga ano, reservist, oh. Yan talaga eh, totoong ano yan, reservist ng AFP, di ba?
Opo.
Oh, ayan. Baka yan yung tinutukoy, pinipake news na private army. Puno, hindi ho yung private army. Yan ho talaga yung programa ng ating gobyerno na reservist. Anong pangalan niyo, sir?
JC po.
JC.
Charles po.
Charles.
Johanny po.
Johnny?
Johanny.
Johanny.
Shane po.
Shane. Kayo ba may mga jowa na?
Ay, wala po.
Bawal! Bawal ah. Parang ako single. Ah, 'di ba? Single, yan ah, mga single sila. So ano man pinakamahirap na naging training nyo?
Ano po? Yung nagjamok po kami. Jamok.
Jamok.
Jungle warfare. Jungle warfare po. Training sa jungle warfare.
Grabe, may jungle warfare talaga. So gumagapang-gapang kayo?
Gapang po.
4 days po, walang ligo, walang ano.
Wala, Okay lang wala ligo.
Always survival.
Ginagawa ko naman yun eh.
<laughs>
Wala ligo, kain naman meron.
Meron. Pero may ano po, counting.
Count. Pero sandali, meron kayong ano, kailangan timbang?
Opo. May timbang po kami sa PFT po namin yun. Underweight or overweight. Kapag overweight ka po, may extra meal po.
Parang sama ng tingin mo sa akin. <laughs> Sabi na, pag overweight kayo, nakatingin sa akin ng ganon. Pag overweight, bawal yon.
Pag overweight, may additional na exercise.
Patay tayo dyan.
Kumbaga, extra meal po.
Hindi ako sasali dyan. Hindi, actually, marami nagsabi sa akin, mag-reservice ako eh. Eh, nung nalaman kong pag overweight daw, hindi na lang. <laughs> Ayun, so, eto nga, si celebrate dito. Kita nyo naman yung moods dito, very festive ang mood dito sa Kingdom, di ba? So, bati naman kayo ng happy birthday kay mensahe kay Pastor. Ayan, ayan. Okay, isa-isa natin.
Happy birthday, Pastor!
Ayan.
Happy birthday, Pastor!
Ayan.
Thank you for the love, Pastor.
Thank you po.
Yan. Yan po yung inaabuso ni Pastor. Kayong mga animal kayo dyan. Ay, bawal pala dito yon. So, kayong mga ano dyan, iyan po daw inaabuso. Makikita nyo naman sa itsura kung inaabuso. Kung makikita nyo naman sa itsura kung masama ang loob, yan saya-saya nila bumabati ng happy birthday. Pastor, happy birthday ha.
Birthday, Pastor!
Ayan, oh. Linawin natin, wala si Pastor dito ha. Baka pagbibintangan nyo na naman kami. Wala siya dito, kami-kami lang oh. Actually, sabi nga nila, medyo na-touch ako doon. First time daw na magsi-celebrate na wala si Pastor. Oh, kasi laging nandito si Pastor noon. Eh, don't worry, lilipas din yan after 6 years.
<laughs> Matatapos din ang lahat. Pag wala na nag-uusig, ayos na. Okay? So, ayun, maraming salamat po. Thank you.
Thank you
Thank you po. Happy birthday, Pastor!
Pastor.
Ayan. Ayos, ayos.